Magandang araw. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang ilang kabanata sa buhay ni Maria na ina ni Kristo bilang nag-iisang ina ng Panginoon at ang kanyang kabutihan. Ang mga Katoliko ay may malalim na pagmamahal kay Maria, ang ina ng Diyos, dahil sa kanyang mahalagang papel sa kasaysayan ng kaligtasan. Ang kanilang debosyon kay Maria ay nakabatay sa mga turo ng simbahan at sa kanilang personal na pananampalataya. Narito ang kanyang nakakahanga na kabutihan. Kung ikaw ay nasa kalagayan niya, sangayon ka ba na mabuntis na walang asawa? At alam ni Maria ang batas ng mga Hudiyo na kapag nabuntis ang isang babae na walang asawa ay babatuhin ito hanggang sa siya ay mamatay. Pero tinanggap pa rin ni Maria ang alok ng anghel at pagsang-ayon sa plano ng Diyos na magiging ina ng tagapagligtas upang magbigay daan sa pagdating ng kaligtasan sa mundo. Si Maria ay ang unang tao na naniniwala kay Jesus bilang Mesiyas. Ang kanyang pananampalataya at pagsunod ay nagsisilbing modelo para sa lahat ng mga Kristiyano. Bilang isang ina, naranasan ni Maria na alagaan si Jesus mula na ito ay ipinanganak at kailanman ay hindi niya iniwan si Jesus hanggang sa kanyang libingan. Si Maria ang unang humalik sa ating Panginoon. Siya ang unang yumakap at unang nakakita ng ngiti ng Panginoon. Ang mga Katoliko ay naniniwala na si Maria ay nagsisilbing tagapamagitan sa Diyos at tao dahil sa kanyang malapit na ugnayan sa Diyos. Maaari siyang humingi ng biyaya at proteksyon para sa mga tao. Katulad ng isang kasal sa lugar ng Kana, kung saan inimbitahan si Maria at si Jesus, ngunit hindi inasahan ng karamihan na maubusan sila ng bino. Kaya naawa si Maria sa bagong kasal at nagpunta sa kanyang anak upang humingi ng tulong. Dahil alam ni Maria na ang kanyang anak ay Diyos, kaya hindi siya nagdalawang isip na gumawa ito ng milagro. Ngunit ito ang sinabi ni Jesus kay Maria, "Hindi pa panahon na gagawa ako ng himala." Ngunit alam ni Maria na hindi makakatanggi si Jesus sa kanya bilang isang ina, at gumawa si Jesus ng maraming bino mula sa tubig.
Alam natin na walang kahit isang tao na pwedeng utusan ng Diyos. Ngunit kahit hindi pa panahon na gagawa si Jesus ng himala, kung ang kanyang mahal na ina ang hihingi sa kanya, ay siguradong ibibigay ng Panginoon ang kanyang kahilingan. Ang pangyayaring ito ay isa lamang sa napakamaraming pagkakataon ng magandang ugnayan ni Maria sa Panginoon. At ito ay isang malaking modelo para sa mga Katoliko na kung sa panahon ng problema, ito ay ilalapit nila sa mahal na ina ng Panginoon dahil alam nila na banal ang pagdarasal ni Maria at hindi tatanggi ang Panginoon sa kanya. Dahil sa kaniyang kabanalan at kabutihan, ang mga Katoliko ay nagbigay ng respeto kay Maria na isang ina ng simbahan. At sa mga Katoliko, si Maria ay nagsisilbing inspirasyon para sa kanila na mamuhay ng isang buhay na nakatuon sa Diyos. Ang mga panalangin, himno at debosyon ay nagpapakita ng kanilang pagmamahal at paggalang sa ina ng Panginoon. Ang mga Katoliko ay naniniwala na ang pagdarasal kay Maria ay isang paraan upang mapalapit sa Diyos at matatanggap ang kanilang mga biyaya. Sa kabuuhan, ang pagmamahal ng mga Katoliko kay Maria ay nakabatay sa kanyang mahalagang papel sa kasaysayan ng kaligtasan at sa kanyang pagiging isang modelo ng kabanalan. Sana po sa video na ito ay may napulot tayong aral at sana mahalin natin ang ina ng ating Panginoon at respetuhin dahil minsan kung naghahanap ka ng anak ay doon mo mahahanap sa isang ina. Amen.